Gulat ang Dallas ginawa ng O K C sa laban at parang first time lang ito mangyari. Kyrie Irving naka-Uncle Drew mode, iwan nga mga defender niya at grabe naman ang palitan ng highlight plays after highlight plays nitong dalawang team. First game ng another round two series sa West, Dallas Mavericks laban sa Oklahoma City Thunder. Veteran team versus young team. Abay start na agad tayo in the first quarter kung saan si Luka Doncic early buhat mode para sa opensa ng Dallas Mavericks, scoring seven out of their first ten points para nga sabayan ng buong O K C team na may two-point lead agad sa kanila sa umpisa. Matapos niya na iba'y tumulong na rin naman na ibang mga Mavericks player dito kay Doncic para makakadikit na nga sila sa home team. And then si S G A, grabe naman dito ang top fade away over kay Doncic, swak na swak. At ito namang Thunder player, abay ang angas nga matapos ng three-pointer niya. Kaya naman binawian din ni Gafford at nilamon ang dunk attempt niya. At ang bakbakan nga ng two teams this first quarter ay nauwi sa tied score at twenty-three points. S G A with eight points already. Second quarter natin, Aaron Wiggins back-to-back three-pointers agad ang tulong para nga sa kanyang team sa umpisa, pero Kyrie Irving hindi nga nagpahuli. Ganda ng fake dito para makakuha ng foul, then showing off his handles for a mid-range pull-up jumper. Kaso nadali niya nga sa mukha itong si Holmgren, taob ang big man ng O K C. Matapos niya ay nagsagutan nga ang dalawang koponan sa opensa kung saan ito ang si Chet Holmgren, what a put back dunk over sa dalawang player. And then another highlight pa dito kung saan another halimaw block ang ginawa ni Gafford, taas nga ng lipad. Pero ang problema, hindi nga sila makashoot sa opensa ang Dallas Mavericks, kaya naman tinake advantage ito ng O K C para medyo lumamang dito sa quarter, fifty-one to forty-two ang score after ng fadeaway ni Chet Holmgren. Naka-flight mode pa dito si Derrick Jones Junior What a putback dunk. Pero hindi nga masyadong nakalayo ang O K C Thunder dito mga idol, at sa pagtatapos nga ng ating second quarter, nine point game lamang tayo, sixty-two to fifty-three. Third quarter natin abay slow start for both teams nang dahil depensa muna ang kanilang inaatupag, kaya naman maraming mintes sa first four minutes. And actually, nakinabang dyan ang Dallas kung saan biglang naging one point game na lamang tayo nang dahil nga sa nine to zero run na kanilang ginawa. Napatay mo tuloy biglang O K C Thunder dito. Pero after the timeout, agarang bumawi nga dito ang home team ng kanilang sariling run at nakalayo na nga sila dito at ginawa nilang eight point game uli ang labang ito. Block pa ni Chet kay Kyrie Irving and then step back three-pointer ni S G A, abay naging eleven point lead ng labang ng O K C. Umabot pa nga sa fourteen points ang biggest lead ng home team dito, pero sa pagtatapos nga ng ating third quarter, ten point game tayo after ng three-pointer ni Kyrie Irving. Then sa ating fourth quarter, big block agad ni Gafford kay Holmgren, pero mukhang gulat dito ang Dallas Mavericks sa Oklahoma City Thunder nang dahil every run na kanilang papakawalan, abay laging may sagot nga ang home team sa kanila.
Hirap na hirap ngang magbuhat ang two superstar ng Mavs na si Kyrie at Luka. Down na sila by fifteen points sa laban. Hype ang buong arena. At hanggang sa tuluyan na ngang nashocked ang team ng Dallas Mavericks dito sa O K C Thunder, hindi na nakabawi sa run na kanilang pinakawalan this fourth quarter. Nagdiretso sa game one win para nga sa O K C.